Na-try mo na bang lutuin ito sa paa ng manok? Malamang baka hindi pa. Kaya naman for today's recipe, magluluto tayo ng buffalo chicken feet.
Huwag na natin patagalin, tara samahan niyo akong magluto.
Meron ako ditong 700 grams na chicken feet. Nalinisan ko na ito. Samahan natin ito ng isang buong bawang at 1/2 cup ng soy sauce. Kailangan din natin dito ng 4 to 5 cups of water. Lutuin natin ito hanggang sa lumambot ang paa ng manok. Habang pinapalambot natin yung paa ng manok, gawin muna natin yung sauce nito. Sa paggawa ng sauce, gagamit ako dito ng food chopper. Kung wala kayo, pwede kayong gumamit ng blender. Kung parehong wala, mano-mano na lang. Sa ating food chopper, ilagay natin ang siling red, onion, garlic, tomato ketchup, soy sauce, vinegar at brown sugar. Kung mahina ka sa maanghang, bawasan mo na lang yung dami ng sili na ilalagay. Ganito dapat ang consistency ng ating sauce. Tara, balikan na natin yung ating pinapalambot na paa ng manok.
After 45 minutes,
ayan, malambot na ang paa ng manok. Hanguin na ito at iset aside muna. Nagsalang na ako ng kawali at nung matuyo na yung tubig, naglagay na ako ng butter. Mga 3 to 4 tablespoons yung inilagay ko. Pagkatapos ay sunod ko nang ibinuhos dito yung ating sauce. Hinalo-halo ko lang ito for 1 minute. Dapat ay mahinang apoy ang gamit sa pagluluto para hindi mabilis masunog ang ilalim ng kawali. Kapag nakita mong kumikibot-kibot na yung sauce, ilagay mo na itong rice cake. Request ito ng bagets kaya naglagay ako. In fairness, masarap naman yung kinalabasan. Nung maluto na yung rice cake, inilagay ko na itong ating pinalambot na paa ng manok. Hindi ko na prinito itong paa ng manok, kaya naman diretso ko na itong inihalo sa ating sauce. Hinalo-halo ko lang ito ng mga 2 minutes, pagkatapos ay hinayaan ko lang itong mag-simmer na walang takip. Kita mo naman, itsura pa lang nakakatakam na. Pwede rin pala itong gawing pangpulutan. At dahil luto na, iserve na natin ito. Walang halong etcho, sobrang sarap. Kaya naman kung ako sa inyo, itry nyo na din itong lutuin. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Don't forget to follow my page for more recipes. Bye!